Dito ako kay Kahobby Danny, yung engineer.
Mm.
Yan, big time natin na <laughs> kahabi. Sa kanya pala yung nahuli natin na Danpalo nung bumabagyo.
Hello.
Yan, susuli natin sa kanya mamaya. Nalaman ko lang kasi nagpa-D N A siya sa akin.
Thank you, but
Ngayon nakita natin yung record ng mga binili niyang ibon. Kasama dun yung leg band nung nahuli natin. Kaya mamaya susuli na natin. Naku, <laughs> nakuha natin.
very honest si Brad. Thank you.
Nakuha natin. Oh, maganda yun, ma mahal ang value. Pero siyempre, hindi atin yun. Susuli natin sa tunay na may-ari. Okay? Silipin natin yung mga aqua niya dito na Danpalo.
Ayan ah.
Eto, mga aqua Danpalo niya stock dito. Baka gusto niyo mga kahabi, P M niyo lang si Sir Danny.
Andito pa, andito sa baba.
Aqua Blue two Danpalo.
Mm. Ayan, mga split dan.
Yung iba po mga split.
Uh, yung iba dito, dan palo. Ayan.
Ayan, may iba dyan mga split. Yung iba naman mga visual dan. Ito, dan, ito, ano po to, Danpalo po ba itong aqua na to?
Yan, aqua. Aqua.
Aqua Danpalo. Ayan, aqua Danpalo.
Yan, dan palo.
Blue two.
Mm.
I-out nyo po ba yan? Ayun, aqua Danpalo din.
Ay, pang out yan, ah.
Ayun. Kaya pag gusto nyo, magagandang klase, oh.
Ayan, ah. Double factor violet.
Sir Danny Aquino, ayan, i-message nyo lang po siya.
Ayan.
Ayan, mga aqua Danpalo
Ayan. Ito pa sa baba.
B two.
Mm. Ito matatanda na.
Meron pa rito mga matured na ito.
May aqua.
Aqua din na uh, B two. Split dan po ba to? Yung isa.
Yung ano. Oh, split dan yung iba.
Yung isa. Split dan, tapos yung isa ay Danpalo. Ayan.
Ayan, dan palo na B one.
Ayan, magkatabi sila. B one Danpalo.
Saka split dan.
Aqua, saka split dan, aqua, opa.
Hmm.
Ito, ayun, nasa pugad, aqua rin. Aqua B one.
Hmm.
Ayan, dalawa. Opa line din.
Hmm. May, meron dito back-to-back na pares na aqua. Dan. Doon sa taas yan. Mas makukuha.
Ayun. Ang gandang ibon. Ito, breeder niya ng aqua back to back. Split dan saka Danpalo na aqua blue two. Pang project ng homozygote na aqua.
Hmm.
Na Danpalo. Pangmalakasan niya mga kahabi. Ayan, gaganda ng ibon.
Pero yan. Palid.
Ito, galing Indonesia na breeder. Palid. Aqua Blue two. Yan, imported yan mga kahabi. Ang gandang ibon. Tignan niyo yung markings niya, kakaiba. Oh, di ba? Hindi pa ako nakakita nito, ngayon pa lang. So, sa mga hindi pa nakakita, ayan. Nakakita kayo ngayon ng imported na African lovebirds from Indonesia. Aqua Blue two Palid Opaline. May split po ba yan sa Dan? Wala pa.
Yung, yung kapares niya is palid split.
Yung kapares niya,
Ano, split palid.
ah, split palid. Oh, so, Project Aqua Palid po ito. Split blue po ba yon yung lalaki? Split blue.
Mm-mm. Mm.
Ayan, Aqua, split sa uh, Project Aqua Palid itong project na to.
Yan, yan.
Ganda.
Yan, may itlog na.
May itlog na. Ayan, aabangan na lang. Ayos mga kabi. Dito, meron naman dito ng mga Aqua Babies. Aqua Blue two, saka Aqua Blue one na Dan Palo. Yan, oh. Gaganda. Yung parent niya, Aqua Blue two, split, split Dan. Tapos Aqua Blue one, Dan Palo Opaline. Back to back Opaline yung magulang. Kaya ang lahat ng anak, Opaline, na visual Aqua, Dan Palo, saka split Dan. Na mga Aqua Blue two. Meron din Blue two, ayun, Blue two yun. Split Dan. Okay. Gaganda mga ibon.
Mm.
Siguradong mamahalin din itong mga ibon na to. Pang big time.
Face
Yellow face, meron din siya dito. Ito, split Dan na yellow face.
split dan. Tapos yung isa, yung isa split, split yellow face, split dan.
Ayan, split opa po, ano?
Mm.
Lalaki po ba?
Ito, lalaki yung yellow.
Ayan, split opa, yellow face, split Dan. Ayan.
Yung isa, split yellow yata yun.
Yung isa naman kapares niya ay split yellow face na opa. Split Dan din.
Mm.
Ayan, sa project Opa Dan Palo Yellow Face po ito. Itong pares na to.
Mm.
Ayan.
Hindi pa sila pair. Ah, ano lang. Pair pero hindi pa bata.
Pinamamature pa.
Mm.
Ito sa taas, meron siya ditong project Aqua Ino. Aqua Blue two Split Ino po ba to?
Oo, saka,
Tapos Aqua Ino B one.
saka B one.
Ayan, sa project Aqua Ino Opaline.
Mm. Homo, homozygote.
Homozygote na po ba to isa?
Ah, hindi pa.
Hindi pa, B one.
Yung anak nila.
So, yung aanakin nila, pwedeng mag-anak ng homozygote na Aqua Ino Opaline.
Dino, homozygote.
Ayan, pang malupitan na rin na ano to. Pang duluhan na to, baga. Ayan, gagandang ibon. Meron pa rito,
Yan, yellow face.
yellow face naman. Bubuksan po ba natin?
Sige, sige, makikita mo yan.
Oo. Buksan daw natin. May anak po ba to?
Oo, tatlo.
Ayun, may anak. Yellow face. Yellow face.
Pale.
Pale palo.
Yung anak niya, yellow face pale palo din. Tingnan mo.
Tapos yung kapares niya, split pale.
Split.
Split yellow face.
Split face. Ah.
Yung anak niya, ito may mga inakay. Ilan po itong inakay?
Tatlo.
Tatlo. Ayan, mukhang may pale palo na. At ito sure na magkakaroon to ng yellow face saka split yellow face na mga anak. Ayan, oh.
Yan.
Abangan nyo po lumaki sa mga may gusto.
Ayan. Pwede niyo po ako i-message kung hindi niyo makita yung account ni Kahobby Danny. Sa akin kayo mag-message, sasabihin ko sa kanya. May interesado sa inyo sa mga ibon niya.
Ito pa, oh, paano?
Meron pa rin itong pangmalakasan. Isa pa ito. Palid na opaline. Yan yung green. Palid opaline. Tapos yung lalaki ay par blue, split opa, split palid. Tama po. Ayun. Yan yung ganda oh. Ganda ng markings niya oh. Oo. Yan. Karaniwan kasi nakikita natin mga dilute lang eh. Pero ito iba siya. Iba yung markings niya, yung palid. Yan, tingnan niyo po mabuti. Oh, nabubulabog. Hindi natin ma ano. Yan ang markings ng palid. Ano, halos clear yung nasa ano niya sa likod. Yung dulo lang yung meron. Ayan, gandang ibon. Yan mga ibon ni Kahobby Danny Aquino.